Marami ang napapaisip kung bakit sa edad ko 22 years old ay na-afford ko na na bumili ng sarili kong bahay. Huwag kayong malito ah, last year ko pa to nabili at 23 years old na ako ngayon. Ito yung video nung unang punta ko sa bahay at sabi ko talaga sa sarili ko, bibilhin ko na to. Ganito kasi talaga yung gusto ko, yung maluwag yung space at puti yung pintura para mas maaliwalas tingnan. Dahil wala pang gamit sa bahay ay bumili na rin ako ng mga furnitures at appliances. Siguro yung iba sa inyo nagtataka na kung paano ko nakakamit yung mga ito. Huwag kayong mag-alala kasi sa ending ng video na ito, isi-share ko sa inyo kung ano nga ba yung bagay na pinagkakakitaan ko. Naalala ko pa noon, nasa 15,000 pesos yung first salary ko at dahil 4 na taon na ako dito ay 50,000 pesos pataas na ang kinikita ko monthly. Grabe pala talaga yung cravings kapag nasa adulting stage ka na, no? Yung tipong ang gusto mo na ay sariling bahay at lupa. Marami nga ang napaproud sa akin dahil kahit estudyante pa lang daw ako, grabe daw ako dumiskarte. Ako kasi yung tipo ng tao na ayokong palaging umaasa sa mga magulang ko. Pero hindi naman magiging posible ang lahat ng to kung hindi ako nagtiyaga at sumubok. Nga pala, dito sa bagay na pinagkakakitaan ko ay wala kayong ilalabas na pera. Kaya kung interesado ka, ituturo ko sa'yo kung paano. Sundin mo lang yung tatlong steps. Step 1, i-click at i-download mo lang yung link na nasa comment section ko. Step 2, gumawa na kayo ng account. Pwede nyo i-connect sa Facebook, phone number, o kaya sa Gmail account nyo. And step 3, mag-live lang kayo ng 1 to 2 hours every day. Promise ko sa inyo, kahit wala kayong viewers, gifters, at kahit wala kayong agency, kikita kayo dito. Walang mawawala kung susubukan mo. Good luck!